So ito na guys, so good morning po sa inyo lahat. So ito na po yung kaganapan dito sa lugar namin sa Sitio Paubay sa Quezon City, mga guys. So ito na. Talagang dinidemolish yung pangyayari dito. Wala na, kalansay ng mga bahay namin dito. Yan. Titibag na nila tapos ano, saka shout out nga pala sa lahat ng mga ano natin, ka-vlogger. So, panibagong pagsubok to. Demolish ang lugar namin. O, shout out sa lahat ng mga subscriber, sa lahat ng mga sumusuporta sa ating YouTube channel, no, sa mga page natin. Shout out po sa inyo lahat. So, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa ating page natin. So, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So, magandang araw at magandang umaga. So, i-share ko na lang pala sa inyo mga guys, so, itong kaganapan sa aming lugar, no. So, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube. I-share ko lang sa inyo yung ang kaganapan dito sa barangay namin sa Sitio Paubay sa Quezon City. So, isang pagsubok na to sa aming lugar na pagsamantala mo na ididemolish to ang aming lugar na to dito para i-construction ano to mga guys, gawin ng pagsasamantala muna kami mga upahan. So sisirain namin yung bahay namin para mabigyan kami ng financial assistance sa gobyerno sa City Hall. So ibang kaganapan dito sa aming lugar. Papakita natin mga guys. So ito na po yung mga ano, mga guys. Sinira yung bubong. So ipapakita natin sa City Hall, government, para nagpapatunay na sinira na yung bahay mo to bago matanggap ng financial assistance ng 18,000 mga guys. So bago mong tanggapin ng 18,000 mga guys, ulit-ulitin natin, no. So katibayan natin to. Katibayan natin. So bago tanggapin natin 18,000. So may mga agreement kami dito na bago tanggapin namin ng 18,000, pagsamantala mga upahan kami ng pangbayad ng pang-upa yon sa 18,000. So pinangako, sa maliban sa 18,000, mayroon kami natatanggap na buwan-buwan na 2,000 a month. So bago tanggapin namin yon, so may agreement na anytime kami makabalik dito sa lugar namin, sa pinagtitirikan namin, yan. Makakabalik kami pag natapos ang construction. So ito, simula na. Yan, mga bahay na yan. Yan. So sisirain muna natin bahay natin para matanggap natin ang financial assistance. Dami na nasira dito mga guys. So bago matanggap yung ano, financial.
Yan. So, wave natin yung mga lugar natin dito, pwede na masira.
Hey, ayusin mo pag-vlog para matulungan tayo.
Oh, dito kumpare ko.
Taas ang presyo, ha?
Oh, shoutout nga pala taga... Oy, pre.
Ha?
Shoutout ka mga kababayan mong Waray-Waray. Kababayan mo doon, mga kababayan mo.
Pre, mula 2000, ano, 1994.
So, pagsubok natin, panibagong pagsubok naman tong sa pamumuhay natin. So, kumpare namin, oh, sinira para matanggap yung financial assistance ng sa City Hall. So, bago tanggapin namin 18,000, mga guys, ulitin natin. So, may agreement tayo. Yan, mga kalbo. Yan, ibig sabihin, nakakalbo na, mga guys, yung mga bubong. Yan, ibig sabihin, may picture na, may katibayan ka na na tumanggap doon sa financial assistance na pagsamantala ng mangungupahan tayo. Alright, so mga guys, so ayan, doon sa dulo. So, ikaw ang bahay mo, tapat ka sa Meralco, mga guys. So, hindi ka makakasama sa demolish. Yan, sa natapat ka sa ng Meralco, wire ng Meralco. So, Napocor. So, hindi ka kasama sa demolish. Katulad yung mga guys, sa nalaki ng bahay, oh. Yan, makakasama sa masiraan yan. Mga halos kayong konkreto na to, mga guys, hindi na mga bastang kahoy-kahoy lang mga bahay dito sa amin. So, ilang beses na rin ito nagkasunog, mga tatlong beses nagkasunog. So, ito siguro ang dahilan na para na mapagandang lugar namin. So, mayroon tayong mga sariling bahay. So, gagawin to ng housing for ano, five storage. So, ang isang ano to, 240 family rito, mga homeowners, 240. So, pagkakasyahin na five storage to ng ano, kailangan makakapasok ng 240 homeowners. Ayan. So, mga bagay, so ipapakita natin sa baba. Ayan. Alright. Ito na! Ayan. So may mga taga City Hall na, mga guys, na para natapos, so kung may picture ka na, so makukuha mo na yung assistance financial. So may mga City Hall na na dito kung nagsira na yun. Ipapakita mo para matanggap mo yung 18,000 financial assistance, mga guys. So pagsamantala mangungupahan ka. So sabi nila makukuha daw ng 8 months, yung 8 months, so 6 months. Yan, katulad dito. Hoy! Ano, okay na ba kayo dyan? O, sirain nyo na yan para matanggap nyo yung ano, financial assistance ng 18,000. Yan. O, shout out muna dyan sa mga naepektuhan ng bahay na sinira. Alright. O, yan, shout out. O, shout out po sa lahat ng may-ari ng mga bahay dito na sinira, guys. Shout out po sa lahat. Hoy! Kaway ka! Hoy! Yan.
So yung mga guys, kung masira na yung bubong mo, yon, makakatanggap ka ng financial assistance ulit-ulit. Alright. Alright, so dito mga guys, so mamaya isasamahan pa natin mga kadagdagan natin mga video mamaya, abangan nyo. So, ayan. So ayan ang bahay ko mga guys, yun na, durog-durog na. So pinagtibag na nila para makuha na ng bakal, maibenta. Ha? Mayroon na? Nag-upload sa page lang. Upload ako kanina eh.
Picture mo daw siya, tol. Zoom, boy, zoom, boy, zoom.
So, mga guys, ito, para makakabawi man tayo kahit kunting ano, madagdag natin. Oh, sa TV lang! Yeah, wala, malayo! So, kalakal natin ito mga guys.
Uy! Pero nga ako niyan. Hindi, oh.
Oh! Lalo sa Tony Vlog!
Taray ko lang lagi si Bruce Lee. Ho.
Naghirap na si Tony Vlogs mga guys. Shoutout nga pala sa lahat mga ka-vlogger, no. So, panibagong pagsubok to mga guys. Yun ang bahay ko.
Tutok mo.
Bahay ko, sinira na. Para
Tutok mo sa kanya.
Ng financial assistance ng gobyerno. So, pagsamantala muna kami mga ano na sa labas. O, shoutout sa lahat.